Ganito ang gawin mo sa iyong chicken afritada. Para kulay pala, nakakatakam na at sigurado akong mapapakain ka na naman at makakalimutan mo ang salitang dieta. Magsimula na tayong magluto. Maglagay tayo ng mantika sa ating pinainit na kawali. At kapag uminit na yung ating inilagay na mantika, ipan-fry lang natin itong ating patatas, carrots, at sinabay ko na din itong ating bell pepper. Maglagay na din tayo dito ng mga pampalasa. Nilalagyan ko nga ito ng kaunting asin at naglagay na din ako dito ng pamintang durog. Haluin lang natin to para kumapit ito dito sa ating tatlong sangkap. At once naluto na ito ng bahagya, ang gagawin ko lang dito ay tatanggalin ko muna ito. Tatabi lang natin ito. At sa kaparehong kawali, nagsimula na ako maggisa. Inilagay ko na itong ating bawang at maglalagay din tayo dito ng hiniwang sibuyas. Pulang sibuyas yung ginagamit ko dito. Pero kung puting sibuyas yung gagamitin nyo dahil yan lang yung available sa inyo ay walang problema. Halos parehas lang yan. At kapag lumabas na yung aroma ng ating mga sangkap panggisa, ilalagay na natin itong ating karneng manok. Isang buong manok ito, halos 1 kilo. Hiniwa ko ito ng pang serving size lamang. I-sear lang natin to hanggang sa magkulay light brown ang kulay nito. Katulad na nakikita nyo. At once ganito na itsura niya, maglalagay na din tayo dito ng asin. At samahan na din natin ng black pepper powder o pamintang durog. At kaunting bitsin para mas malasa. Naglagay din ako dito ng kaunting toyo. Pampakulay lang ito. At this point ay ilalagay na natin itong ating tomato sauce sa tomato paste. Sa tomato paste kaunti lang. Ito ay magpapatingkad dito sa ating tomato sauce. Haluin lang natin to para kumapit ito dito sa ating karneng manok. At this point ay maglalagay na tayo ng tubig. Mga isang baso lang ito. Tamang-tama lang para maluto at mapalambot itong ating karneng manok. Tatakpan na natin ito. Pakuloy natin ito ng mga 10 minuto. Makalipas ng 10 minuto ay binuksan ko na nga ito. Dito naman ay titikman ko na kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. At para kung may mga i-adjust pa tayo ay adjust na natin. Tamang-tama na nga yung alat nito. Pero hinahanap ko yung lasa na manamis-namis. Kaya naglalagay ako dito ng asukal. 2 kutsarang asukal yung aking inilagay dito. Haluin lang natin to para mabilis itong matunaw. At dahil nga halos patapos na tayo sa ating pagluluto, ilalagay ko na yung ating mga panghuling sangkap. Ibinalik ko na yung ating na pan-fry na gulay. At naglalagay din ako dito ng green peas. Haluin lang natin ito pailalim para mabilis itong maluto. At tatakpan na natin to. Papakuloy natin to ng mga 2 minuto para tuluyan ng maluto yung ating mga panghuling sangkap na inilagay. Makalipas ng 2 minuto ay binuksan ko na nga ito. At sigurado na akong lutong-luto na nga itong ating ulam pananghalian. Pwedeng-pwede na natin ito i-serve. Ito na nga yung ating chicken afritada. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe na binahagi, pwede mo naman ito i-share. O siya. Hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!